Hello everyone! Andito tayo ngayon sa Calle Nación numero 30 na kung matatandaan po ninyo, napuntahan na natin to noong mga nakaraan nating vlog. Ang may-ari nito dati ay mag-asawa din, pero ngayon napalitan na siya ng mag-asawa din. At ating alamin ang buong detalye sa mag-asawang may-ari ng Bar SerenEATy. At pagpasok pa lang po natin, makikita natin kaagad ang kagandahan ng Pilipinas. Tingnan po natin, makikita natin kung saan tayo dapat pumunta pag tayo ay nasa Pilipinas. The beauty of the Philippines. Hello po!
Ako po si Jocelyn Makatangay, taga Batangas, Mabini, Batangas po ako. More on po kami sa Filipino restaurant. Kalimitan po in-order nila is yung ating lumpia Shanghai, pancit Mickey, pancit bihon, yung lomi, yung aking.
Parang mga Filipino din yon.
Pero hindi po siya sila, mga taga rito po sila.
Ah, yung mga taga dito sa
Yung mga taga rito po sila na nagtatry ng pagkain ng mga Pilipino, ng ating mga ng lomi o halo-halo nung summer, hindi man yung halo-halo dito.
Philippines Rest. Oo. Oo. Ano yung pinaka-main foods na ino-offer nyo talaga? Kumbaga para sabihin na, pupunta tayo dun sa SerenEATy kasi ito yung masarap doon.
Lomi Batangas din po at saka yung kaldereta.
Lomi di ba? Sa kaldereta talaga.
Yung kaldereta, si kaldereta talaga.
Ano yun? Kalderetang baka, kambing?
Kaldereta pong baka.
Ah, kalderetang baka talaga siya.
Si with rice na po yon, yes.
Anong maximum na aforo? Kumbaga, ilang tao lang yung pwede nyo i-accept?
Pag po gumagawa kami na, pag po meron kami ng mga reserva, kasya po dito yung 25 o 30 persons a la vez.
Pero marami ka rin kliyenteng ibang lahi, ano, sa nakikita namin.
Totally, lagi naman pong ibang lahi yung aming kliyente kasi po, ito pong zona namin to, itong zona ng cloth na to, wala pang masyado siyang mga Pilipino. Actually, mayroon lang minsan kami mga Pilipino laging yung pailan-ilan na nakatira sila dito sa San Marti. Pero kadalasan ng mga Pilipino namin napunta dito is yung mga turista from Canada, from yeah, na napunta sila ng Sagrada Familia and then pag nag-search sila ng Filipino restaurant, ito na yung lumalabas.
Ah. Paano mo naisip na kunin na lang ito kay Kuya Junior?
No, kasi tayong mga Pilipino, parang lagi na lang tayong more on fiesta, fiesta. Tapos nagkatrabaho din tayo ng mga sa restaurant o ganon. Bakit, inisip ko lang, bakit hindi natin subukan na tayo mismo yung magtayo ng ating restaurant at maranasan naman natin ang maging amo kung di man tayo, kung maliit man ang ating binuksang restaurant, pero por lo menos pwede rin tayo yung mag-manage.
Yeah.
And April 2, magwa 1 year na po kami. Yeah.
Sino nakaisip ng name na Serenity? Kasi 'di ba yung Serenity is parang serendipity, para sa akin, no? It's talagang nakatadhana na luck yun eh. So parang bakit yun yung name na nakaisip nyo?
Bakit yun? No, kasi parang ang hirap kasing humanap ng pangalan ng isang restaurant na pwedeng mag-boom o pwedeng gano'n. Parang naisip ko lang yung parang the word of serenity, parang isa siyang calm, parang tranquila, na gano'n, parang Parang sabi natin, vamos a un restaurante que is solemn, tranquila, parang ganon. Pas ginawa lang namin yung eat for distinguish na is on pagkain.
It's pagkain. <laughs> Oo.
Yun.
Okay. Ano yung mas laging ino-order sa'yo dito?
Malimit pong orderin sa akin talaga yung kaldereta, yung pong pansit miki, lomi. Eh, sarap na sarap sila sa lomi talaga, tsaka sa kaldereta.
Oo. So ano pang inaantay natin? Subukan na natin yung kanilang specialty. In fairness ha, talagang super sarap ng kanilang lumpiang Shanghai at ang kanilang pansit miki. Talaga mararamdaman mo yung sobrang, yung sarap, mararamdaman mo yung sarap na lasang pansit na medyo maanghang-anghang siya, pero it's perfect. Perfect yung kanilang pansit at saka yung Shanghai. Malambot yung kanilang baka at tamang-tama lang yung anghang, lalo na sa mga mahihilig sa maaanghang. Ang sarap.
Kumusta po? Nagustuhan niyo po ba ang prepare namin pagkain para sa inyo?
Grabe, te, ang sarap. Ang sarap ng kaldereta mo. Talagang lasan-lasa kumakain ako ng kaldereta.
Ah, okay po.
Tunay siya.
<laughs>
So ate, imbitahan mo na yung mga kasamahan natin dito, lalo na yung mga nagbibisikleta, yung mga dumadaan-daan dito sa kalye mo.
Inimbitahan ko po kayo na magpasar po kayo sa aming restaurant, sa Bar SerenEATy po, sa may Clot, sa may San Marte po. Natikman niyo po yung aming kaldereta na paboritong-paborito po ng mga Espanyol po dito sa aming baryo, sa baryo ng Clot. Yung po aming grullitos na masarap at yung po aming pansit miki na fresh miki na ginagamit po namin. Salamat po.
So ano pang inaantay nyo? Kain na! Ito po si May Imperial, Nakatambayan Vlog.
Do you want to know the top travel goals in the Philippines? Inquire now sa Spain Travel Corporation, kaagapay mo sa iyong paglalakbay.